Kaninang uh, pasado alas diyes ng umaga ay uh, nagkaroon ng pagdinig ang uh, Senado sa pangunguna ni uh, Senate Committee on uh, Foreign Relations Chairperson uh, Senador Imee Marcos. Doon ay wala ang uh, mga opisyal ng gobyerno na dumalo nung uh, unang pagdinig. Pati po ang P N P, ni isa sa kanila ay wala pong uh, dumalo. INISNAB nila ito. Yung mga cabinet uh, secretaries, eh, nagpauna na po ng liham si Executive Secretary Lucas Bersamin. Noong pong Mayo at trenta y uno, ipinadala ito kay uh, Senadora Imee Marcos na hindi di sila makadadalo sapagkat uh, in-invoke nila yung uh, tinatawag na executive uh, privilege. Uh, at bakit naman pati ang P N P ay gumaya? Samantalang hindi po sila bahagi ng uh, executive privilege sapagkat sila po ay mga law enforcer. Maliban na lamang kung sila ay uh, kasama at malinaw na nakipag-usap doon sa mga gumawa ng uh, pag-aristo at uh, biglaang uh, pagpapadala sa dating Pangulong uh, Rodrigo Roa Duterte patungong uh, The Hague, Netherlands. Eh, naku po, eh, hindi po ito magandang uh, uh, precedent sapagkat invoking uh, the right of uh, the executive privilege, eh, nilinaw na iyon ng, ano, ng uh, Supreme Court na maaari naman dumalo sa gayong mga pagdinig ng Kongreso kung ang uh, Senado o Kongreso eh nagsasagawa ng pag-iimbestiga na kung mayroon bang krimen o walang naganap. Eh ang P N P gumaya. Kaya ngayon eh gusto ni uh, Chairperson Imee Marcos eh, ipasabpina ang mga ito na hindi nagsidalo kanina o sa araw na ito, Abril uh, tres, dos mil twenty-five. At uh, sana naman, Senate President uh, Chiz Escudero, pagkatapos mong uh, uh, i-evaluate ang uh, hinihiling ng chairperson ng Senate Committee on Foreign Relations ng subpoena sa mga hindi nagsidalo, eh, magkaroon ka naman ng uh, uh, desisyon na maglabas ng mga ito para sa susunod na pagdinig, eh, paupuin sa chamber ng committee ang mga ipinatawag na absent sa araw na ito. Ah, ang P N P, eh, Sana po sa pangatlong pagdinig makadalo na po kayo, sapagkat pag sinapi na po kayo at muli po ninyong inisnab ang mga ito, eh padadalhan po kayo ng show cause order. Ano po ba ang show cause order? Ang show cause order po, ito po ay ini-issue sa isang taong hindi dumalo sa pagpapatawag at pinagpapaliwanag kung ano ang kanyang dahilan o kanilang dahilan kung bakit hindi sila nakadalo. At pagkatapos ng show cause order at inisnab pa rin ito at binaliwala, ang kasunod noon ay contempt. Iko-contempt na po sila ng Senado. At kasunod ng contempt ay ang pagpapalabas ng warrant of arrest sa mga ito. Kaya naman sana ay makadalo po ang mga ito para malinawan din. Dahil uh, ang totoo niyan, ang aking lang pananaw dito at komento, eh talagang malinaw ang paglabag nila sa karapatan ng dating Pangulong uh, Duterte. Nagkaroon talaga sila ng uh, malaking uh, problema dahil sa mabilisan ito nilang ginawa. Sa kanila din mismo nanggagaling ang mga ebidensya o katibayan ng kanilang paglabag. At uh, dahil nga sa ginawa nila, ay maaari silang mapanagot kapag ka ito'y sinampa sa kanila. Eh, mayroon na batas tungkol sa isang inaresto. Ito po yung uh, Republic Act seventy-four thirty-eight na karapatan ng isang inaaresto o inimbestigaang tao. Ano po ang pananagutan nito? E ba, eh, mayroon ho itong parusa na walo hanggang sampung taong pagkakabilanggo. At pag ito po ay <laughs> na isampa sa inyo mga arresting officer at lalo na kay General Torre at sa anay ng P N P, diba eh, maaari kayong uh, maaresto nito. At kapag pinatulan kayo ng uh, panig ng kampo ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang uh, taong bayan naman, sana po mapagtimbang kayo. Timbangin ninyo ang pangyayari, suriin ninyo, at doon lamang po tayo sa katotohanan at naaayon sa mga batas na umiiral. Doon lamang po tayo, wag po tayo doon sa kasinungalingan at sa pag pambabaluktot ng batas. Twisted, cited laws. Wag po tayo doon. Doon lamang po tayo sa tama at naayon sa batas. Maging uh, mapanuri po tayo mga kababayan sapagkat marami po dito nanlilinlang ng mga taga-gobyerno. At yung mga nanlilinlang ng mga taga-gobyerno, ito po dapat ang dapat kinakasuhan kapag uh, mayroon silang nagawang paglabag. At kung maaari, eh pwede naman sila maalis sa pwesto kung sila ay uh, appointive official sa pamamagitan ng uh, appointing uh, authority, siya po ang makakapagtanggal nito. Kaya naman mga kababayan, maging mahinahon lamang po tayo at gumawa ng naayon lamang sa kung ano ang palatuntunan ng gobyerno at mga patakaran nito. Lalong-lalo na po ang ating saligang batas. Doon po tayo magbase sapagkat yun ang pinakamataas na batas dito sa lupa. Maraming salamat po.